Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, Unofficial Bato Solid Supporters. Uh, title, Brawner, tinawag na world class ang kasundaluhan ng Pilipinas. Ibinahagi ni A F P Chief General Romeo Brawner Junior ang kanyang sariling opinyon tungkol sa antas ng kasundaluhan sa mundo. Ayon kay Brawner, maituturing na umanong world class ang A F P kahit na hindi kasing moderno ang kagamitan nila kumpara sa ibang mga nasyon. So ito ang pahayag ng Chief of Staff. Hindi lang naman sa kagamitan makikita yung pagiging world class, but we are one of the most experienced armed forces around the world. <laughs> Yan ang pahayag ng Chief of Staff. So, opinion niya ito. It's not the official stand of the Armed Forces of the Philippines. Sarili lang niya. So, ang tanong, kumusta ang dating sa taong bayan? Naniniwala ba ang taong bayan sa ating Chief of Staff? Tingnan natin <laughs> ang reaksyon ng mga citizens. Okay. fifteen thousand people reacted. thirteen thousand ang tumatawa. one thousand five hundred lang ang nag-like. two hundred thirty ang nag-love. Ang galit, one hundred ninety-one. Hmm. So, percentage-wise, sa tingin ko, mga uh, around ninety percent tinatawanan, hindi naniniwala sa pahayag <laughs> ng Chief of Staff. Ganyan na po kababa ang credibility ng Chief of Staff based on this post. Okay, don't get me wrong ha. Pinag-aralan ko lang oh. Uh, tinatawanan lang siya kasi sariling opinion lang niya ito. <laughs> Oh, basahin natin ngayon ang mga comments. Oh. Paul Sumayo, retired general ito. <laughs> Kilala ko, contemporary ko. Bakit ngayon di ba, bakit parang di ngayon makita mga sundalo at mga gamit nila like boats, helicopters, et cetera sa disaster areas? Before, very visible sila even before the typhoon arrives. Agree. Ah, uh, Itong modernization ng armed forces, matagal nang sinimulan ito. Panahon pa ng Ramos administrasyon. Kaya nga ibinenta yung, ibinenta o ipinarenta, I'm not sure kung anong tama, yung Fort Bonifacio. Ang luwang na area, yung training grounds namin nung kadete pa ako, tenyente pa ako. Diyan kami nag-training sa Fort Bonifacio. Ang luwang na yan. Kaya lang ngayon, kakaunti na lang ang Fort Bonifacio. Uh, naging B G C, Bonifacio Global City. Kasi yung proceed sana ng pagbebenta o pagre-renta, lease ng area ng Fort Bonifacio ay para sa modernization ng Armed Forces of the Philippines. It started nineteen ninety-two. Ramos administration pa. Hanggang ngayon, puro salita pa lang ang modernization ng A F P. In fairness, dalawang administrasyon lang ang nakita ko na talagang totohanan yung pagbibigay ng pondo para makabili tayo ng moderna, modernisadong gamit. Aquino administration at saka Duterte administration. Yun lang <coughs> yung dalawang presidente na tumutok sa modernization. Marcos ngayon, eh, zero zero. Tapos sasabihin pang world class. Pati, pati ang presidente natin, nag, may salita siyang ganyan eh. Uh, I think December last year. Our goal is to develop a world-class armed forces that is worthy of national pride and security. Nasaan ang world class ninyo? Dalawang helicopter nga ang sunod-sunod bumagsak. Kaya ang mga nakakahiya nga, yung mga netizens, yung mga comments, basahin nyo. Yung pagbagsak. Unang bumagsak sa Loreto, Agusan del Sur, Huey helicopter na masyado nang matanda. World uh, Vietnam War uh, era pa yon, nineteen seventies. Sumunod, Black Hawk naman sa Cauayan, Isabela, I think. Tapos sasabihin yung world class ang armed forces. Sana nga totoo. Sino ba nang ayaw? Maalala ko, year two thousand, nagkaroon ng visioning exercise ang Armed Forces Leadership as early as two thousand. Ang target noon is world class A F P by twenty twenty-eight. Yan.
Eh, twenty twenty-five na ngayon. So kung totohanan sana yung <coughs> pag-implement ng modernization ng A F P, baka nga totoo, world class na tayo ngayon. Eh wala eh, napabayaan. Lalo na ngayong administration, pinaka the worst. Kaya sabi ni Senator Bato sa kanyang uh, post, uh, dapat huwag na nating katayin ang A F P Modernization Fund dahil dalawang sunod na helicopter ang bumagsak. Uh, seryosuhin na natin ito, punduhan natin ang A F P Modernization. Sana nga naman. Para maging totoong world class na tayo. Para ang ating A F P Chief Staff hindi na mapahiya nga opinion lang niya. Yung sinasabi <laughs> niyang ano, ano ba yan, A F P Chief of Staff ka tapos opinion mo lang. It should be official. Kung hindi, hindi pa. Uh, let's be honest. Hindi yung palabasin mo na world class o ngayon, di. Tinatawanan kayo ng mga netizens. O, magbasa pa tayo ng ano. O, ito. Mas malala pa ito kaysa kay Torre. Hmm. Maribel Montajes, world class sa imong mata. Agoy, binuang brownie. Ayaw binuang brownie. Hmm. Juan David. Hey, Mister Brawner, do we have a Tomahawk? Oh, missile. Tomahawk. Jeff Gargarita, thirty days, thirty days training, world class kagad. S A P forty-four, no coordination, world class. Mers Merced Ceballos, yes, parang K nine attack. <laughs> Maria Elena Torres, kung babangga tayo sa China, para lang tayong koto, sir. Correct. Hindi naman sa takot tayo sa China. Kung tapang lang ang basihan, hindi pa tatalo ang sundalong Pinoy. Agree ako yung sinabi ng Chief Staff na ang sundalong Pinoy one of the most experienced soldiers in the world. Kailang, hindi naman pwede yung experience mo lang. Kailangan mo talaga ng modernized na gamit para pwede kang sumalungat sa China or anybody. As of now, para lang tayong kuto. Yung sinasabi na <coughs> tatagal tayo in twenty to thirty days bago darating ang tulong ng Amerika, kalukuhan yon. Isang araw o dalawang araw lang kung China ang kalaban, pulbos na tayo, sunog na tayo lahat. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, uh, pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapag uh, patayo naman itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao ni ang gatagaan og sin si kuya, natagaan og yero.
Salamat kaayo sa sinya inyong gitabang. Na-repair na gyud eh.
Og mao na ni ang iyang balay nga bu- buslot na gyud. Og mao na ni ang mga kuan, dako na gyud ang mga buslot sa ilang balay. Og karon mao na ni si ate, kuya. Unsa inyong masulti, kuya, nga natagaan na mo og yero og plinsin og lansang?
Salamat kaayo sa Ginoo ug labaw sa tanan ang nag-sponsor ani nga
Ginoo ug sa nag-sponsor ani.
Oo.
kami na tabangan.
Oo.
Wala ang inyong tabang nga kuan sin dili pa gyud ni ma-repair among balay.
Di gyud mi maka-repair.
Kay wala pay budget sa sa daghang kaayong salamat.
Mm. So karon kuya, pila na ni pila na katuig ang inyong pagpuyo dinhi sa inyong balay, kuya?
Sa among pagsugod diri, ten years na mi nagpuyo diri.
Ah, so usa na inani na siya. ten years na sila si kuya ug ate nagpuyo sa ilang balay.
Bisa na
Pila ka buok di inyong anak, kuya?
duha,
Duha. Ah.
lalaki o babae.
Ah, sige kuya, salamat.
Salamat kaayo. Unta daghan pa mo matabangan.
Oo.
Ah, pareha namo. Wala na budget og palit sa sin.
Oo.
Sa daghang kaayong salamat.
Ah, sige kuya.